Itong pampabilis para tayo bumilis at makapag-parkour. Kaya subukan natin to. Wow, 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 ang bilis, ang bilis. Obi! Obi! Wow, Obi! Ang ganda pala nito para. Oh, wow, wow, wow. Sa pari guys, ako nga pala ang Kuya Sky nyo. At tayo nga po pala ngayon maglalaro ng Roblox game. Ang Roblox game po na ito ay pinangalanan nilang Escape the Dungeon of the Castle. Nandito po tayo sa castle. Di ko alam kung anong gagawin natin dito, paano makalabas. Woohoo! Tulong! Hindi ako makalabas. Wala bang sikretong daan dito? Ano to, palay? Ano yan? Oh, ito nga po over. So yan, labas na tayo. Wow, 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 wow. Ba't may butas dito, pre? Ba't may butas dito? Huwag mong sabihin mahulog tayo dyan. Dito tayo sa dadaan sa gilid. Hi, I'm Emily. Let's skip while the guard is sleeping. Sige, tara, habang tulog pa yung guard. At mag takas-takas na tayo dito, mga par. Sandali, sandali. O yun, gumagalaw yung barrel. Gumagalaw, gumagalaw.
A few moments later.
Yun oh. So yun, tara, mag-OB tayo dito. Kaya tayo dito sa ladder. Looks like the area is under construction. Be careful not to fall into the lava. Ay, bawal daw tayong mahulog sa lava kasi ginagawa pa itong daan na to. So tara, mag-ingat daw tayo dito. Kasi nahulog! Nako. Kakasabi lang na bawal tayong mahulog. Nahulog na ko talaga to, par. Ay, nahulog na naman si 4. So yun, nandito tayo ulit sa ladder. At sinabi niya na ginagawa pa tong daan na to. Kaya mag-ingat tayo dito. Kaya kailangan natin maging matalino sa pag-parkour-parkour dito. Kasi maaari daw tayong mahulog dito. Yun oh. Ladder ulit. Ano sabi nito? These traps look deadly. Time your movements careful. Mag-iingat daw tayo sa mga traps na hinanda ng mga guard dito. Ano to? Pag ikaw tinamaan yan, magiging barbecue ka. Tama ba? Kaya, kailangan natin maging speedrun. Lady, sumama ka sa akin para hindi ka maano dito. Oy, ba't mo ako iniwanan, lady? Nako, tulungan mo ako dito. Takbo na lang tayo. Takbo! So yun, nakaligtas tayo, lady. Kaya punta na tayo dito.
Uy, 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 uy. Muntik na tayo dun ah. Buti magaling ako. Tara, little lady, para hindi ka tamaan dyan. Baka sobrang bilis na to para. Takbo tayo. Wow. Oh, tinamaan. So yun, nandito na naman tayo, mga pre. Takbo tayo dito. Tara, lady, tara. Tinamaan na naman. So yun, mga par, nakarating na din tayo dito. Nakalagpas na din tayo dun. Nakailang beses akong nakauli dun. Oo. Ilang beses akong nakauli dun eh. Ang haba naman ng hagdanan na to. Ang tagal natin makapunta dun.
Few inches later.
So yun, nandito na tayo. Ano to? Shoot, we need a key to open this door. Maybe one of these just have one. Saan dito yung key? May mga chest dito. Ito? Ito ba yun? Ito ba? Ay, mali. Mali. Or ito kaya? Ito ba? Mali ulit. Nag-iisa na lang tong chest na to, kaya siguro ito na rin yun. Mali ulit. Saan tayo kukuha ng chest? Nakikita ko na ang tunay na chest. Kung itong tatlo na to, wala dito yung key, baka lang dito. Hehe, tara. Saan natin to? Yun o, tama ako ng hinala, mga par. So yun, buksan na natin to. Wow. Yun, nabuksan na natin. Huwag kang umakyat. Tara dito. Punta tayo dito. Mukhang maze to ah. Checkpoint. Oh, wow. Pag natusok ka dyan talaga. Oh, wow. OB. Para di tayo matusok. OB. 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 Dapat galingan natin dito. OB. Oh, manipis. OB. OB para. Oh. Oh, tinamaan. So yun, mga par, dito na naman tayo kasi naano tayo dun eh. Napedis tayo dun eh. Kaya ulitin natin to. Dapat mag-ingat na tayo sa susunod. Dito tayo napahamak eh. Dito, yun oh. Kaya na tayo sa hagdanan. Checkpoint. Ano sabi mo? Looks like we can go down. Only go down. Oh, mukhang mahulog tayo dito. Dito to sa kahoy. Uy, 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 uy. Pag nahulog ka dyan, talaga malulunod ka dyan, mga par. Tayo sa kahoy. Dito, dito, dito. Iyon. Dito. Oo, may kahoy pa dito. Dito tayo. Tapos dito. Tsaka dito. Ah, mukhang, yun na yung daan. Kaya kailangan natin sumakto sa hagdan na to. Ay, sa kahoy na to. Na, yun. Sumakto din tayo sa ladder na to, mga par. Kaya, punta na tayo dito. Wow, mukhang mahulog tayo dito. Paano to? Gagawin ko dito. May daan ba dito? May daan. Tulong. Mukhang mahulog po ako.
Wow, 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 nahulog. Ano, may nagawa pang nasaktan sa atin? Wala, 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 wala. Kaya, punta na tayo dito. Checkpoint. Watch out, I hear traps in the distant. Ah. Huwag ka daw didikit. Ano to? Iyon, ano? Ubos! Ano yun? Ah, naintindihan ko na kaya bawal pala tayong tumapak doon kasi may traps. Oh, wow, wow, wow. Dito tayo. Uy! Anong nangyari, mga par? Ulit na naman tayo nito. Dapat kasi hindi natin tinatapakan itong ito. May naisip ako. Tara.
Makita naka 300 ma, tama.
Kumag naman nito, par. Ah, bawal tayong tumapak dyan sa may bato-bato kasi ano, matatrap talaga tayo kaya dito daw tayo dapat dadaan. OB. OB. Dito dapat sa mga bato-bato. Yan yung mga maliliit na bato, bawal dyan dumaan kasi matatraps ka. Yun naisip ako. <laughs> Di ka na tayo dun ah. <laughs> Kaya punta na tayo checkpoint. OB. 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 OB mga para. OB. Oh, wow, wow, wow. Ano yan? Ano yan? OB. May laser pa dun ah. Oh, baka mahulog tayo dito sa lava. Kaya mag-iingat tayo. OB. What, OB? OB. Yun, may malaking poste ditong tumumba. Oh, wow, wow, pumasok ba tayo sa bunganga niya? Mukhang bubuga ata to ng Bijutama. Parang yung sa Naruto. Isa ba siyang biju? Nabubuga ng Bijutama pero blue yung Bijutama niya. Pasok na tayo. Ano to? Ano to? Ano to? Looks like we made to it some strange temple. Use the speed pad to faster run. Sige. Ano to? Temple run daw to. Kaya gagamitin natin tong pampabilis para tayo bumilis at makapag-parkour. Kaya subukan natin to. Wow, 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 wow. Ang bilis, ang bilis. Obi! Obi! Wow, Obi! Ang ganda pala nito para. Obi! Wow, wow, nahulog. Obi! Mga par. Obi, dito tayo napahamak eh. Kaya, Obi! Obi! Kailangan natin maging masinsin at mag-ingat dito. Oh, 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 oh. So yun, mabilis pa rin tayo. Papasok tayo ulit dito sa taong may Bijutama. Yung Bijutama niya mukhang ibubuga natin. Ano to? Checkpoint. May mga kahoy ditong napuputol. Ba't lumulutang to? Hindi sana kanina pa kami bumagsak dito. Tignan nyo naman oh, may malaking kawal ditong estatwa na may hawak ng espada. Baka tayo ay samurai niyan kaya kailangan na natin makatakas agad dito. We will need to lower the bridge, find a lever. Tayo dito, baka nandito. Oh, sabi ko na nga ba. Big brain. Big brain. Para makatawid na tayo. Big brain. Big brain lang ang kailangan dyan, mga par. Kaya tara na.
So yun, nandito tayo sa ano, hagdan na may malaki. May dragon dun. Ito na ba ang alaga ni Kaido? Doon sa One Piece. Oo, ang taas naman nito. Nakakalula. Pwede na yan. Yan, maglakad na tayo doon. May nakikita na akong checkpoint. Oh, putol yan. Hindi mo yan makita. Hulog ka agad dyan, par. Ba't kaya sobrang laki ng kulungan na to? Ba't kaya tayo kinulong dito? You know, checkpoint. May magkabato dito. May mga bato ditong mauubian natin, mga par. So yun, nandito na tayo. Yun, may lever dito. Pindutin natin to. Astig naman ng elevator nila. Astig naman nito. Wow, wow, baka mahulog tayo. Wow, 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 mag-ingat lang. Yun, nakarating na din tayo dito. Astig naman ng elevator na to. Ano to? Checkpoint. Wow, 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 wow. I think this is the work of the dragon. Ah, ginawa ba to ng ano? Alaga ni Kaido. Nagbuka ba siya ng mga lava dito? At mukhang si Akaino ata ang may gawa nito, mga par. Kaya bilis-bilisan na natin, baka maabutan tayo ng dragon. Guys, huwag kayong maingay, baka maabutan tayo ng dragon, mga par. Kaya kailangan natin mag-ingat dito. So yan, oh, wow, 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 nandiyan na yung dragon. Saan tayo pupunta dito? We won't be able to pass the dragon unless into dragon. Oh, crazy read, right? Ah, di ko naintindihan yung sinabi niya. Basta papasok daw tayo sa bunganga ng dragon. Wow, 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 wow. Baka kinain na tayo ng dragon. Ito yung kanyang dila at itong kanyang mga ngipin. Ang tulis ng kanyang mga ngipin. Tayo papasok. Oh. Looks like we are inside the dragon. Remember to jump at safe landing. Ah. Kailangan nating ano, maging safe yung landing natin. Para sakto. Checkpoint. Ano to? Oh, mga taong kinain ng mga dragon. Siguro ito yung mga player na, oh, nahulog, kakadaldal ko kasi. Nako, nahulog ulit.
A few moments later.
So, dito yon. Siguro ito yung mga taong nabigo na makatakas sa tiyan ng dragon na to. Checkpoint. Ba't may yelo dito sa, ano? Ba't naging ice yung tiyan ng dragon? Di ba apoy ang kanyang binubuga? Siguro kagagawan to ni Aokiji, mga par. So, ito yung checkpoint. Oh, ito na ba yung parte na ginawa ni Akaino? Kaya naging ano, puro lava na dito. Gumagaling na pala ako mag-OB, mga par. Oh, yun. Hindi pala.
<laughs> Yeah, boy.
So, yun dito. OB. O, O, OB.
Oh, tingnan nyo naman oh. Tingnan nyo naman yung dila ng dragon. Di ba yung dila? Dito tayo sa loob ng kanyang katawan. Wow, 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 nahulog. Ito na punta, nakalabas na tayo. Oh, lumampas tayo sa point ng dragon. Siguro tumae yung dragon tapos shoot tayo dito. Saan na tayo pupunta nito? Ay, yun, may ladder doon. This ladder will take us the place. No time for a long walk home. Ay, ang haba pala ng ladder na to mga par. Kaya kung kayo, aakyat kayo dito, dapat huwag kayong titingin sa baba. Baka malula kayo. Hahaha. Kaya na tayo dito. Yun, malapit na tayo. So yun, papunta na tayo sa takasan. Kaya tatakas na tayo dito mga par. Ito yung ladder. Ang haba pala ng OB na to. Ngayon ko lang itong nalaro eh. Tignan nyo naman yung character natin. Noob. Pero magaling mag-OB at may sombrero pa. Oh, ba't nahulog? Mali, hindi pa natin pinindot yung sikat na elevator nila.
A few moments later.
Nahulog pa nga. Wow. Naku po, bumalik tayo ulit dito. What? So yun, nandito tayo ulit sa ano, sa hagdan. Kasi hindi tayo nakapag-checkpoint kaya bumalik tayo dun. Kaya punta na tayo ulit dito. Dito tayo napahamak eh. Kasi hindi natin napindot yung elevator. Ito yung lever, kaya umakyat na tayo dito mga par. So yun, punta na tayo dito. Tapos na yung ano eh. Anong punta na dito? Oo, ang taas nito. Baka mapilay ang ating mga buto. Kaya talon. Iyon, nahulog tayo. Nahulog tayo mga par. So yun, nakikita ko yung dragon guys. Tulog na tulog siya. Kaya kailangan natin mabilisang assassination. Yeah. Maglakad lang tayo dito ng mahina para hindi tayo mapansin ng dragon. Ganito lang yung lakad natin para hindi niya tayo mapansin. So yun, namumula yung mga mata ng alaga ni Kaido. Kaya kailangan natin bilisan. Namumula ang kanyang mga mata. So yun, papasok na tayo dito. Yes! You made it just the power to find the secret badge. You know, natapos na natin ang laro. So, anong pwede natin gawin dito? Yun, but can you find the secret badge? Siyempre, ito yun. What, Pops? Ito yung secret badge natin. Renzo 12, 1 Platinum Falls Winners Badge Award. At tayo na at mag-disco. Magsayaw-sayaw tayo para sa ating pagkapanalo, mga par. So yun guys, dito na po natin tatapusin tong video na to. At kung nagustuhan mo tong video natin na ito, huwag mong kakalimutan mag-subscribe dyan at I-hit mo na rin yung notification para lagi kang updated sa aking mga bagong video. At mag-iwan ka na rin dyan ng likes para sa ating video. Kaya salamat, mga skygo.